Sawa.
Tapos na.
Hi!
Happy New Year!
Christine, Happy New Year!
Christina and Ate Nelly, Kuya Jimmy!
Jimmy, Nelly, Christine Ann, hello!
Ann! Si Ann! Naiwan pa sila doon.
Ayan si Ann.
Pumunta muna kami dito sa bahay.
Oo. Naiwan muna sila doon, kakakainan sila doon. <clears throat> Tsaka nagpapaputok. Umuwi na kami dito, pinanood namin yung putukan dito sa Kilaboy, Marina. Ang gaganda ng kanilang mga paputok.
Ang dami.
Ayun, oh, may malalakas pa ang pinapuputok.
Tingnan natin.
Andito kami sa kwarto ni Boyet. Dito kami nakaupo.
Ayan pala si Kuya. Ah, nga pala.
Ay, si Bonbon, oh.
Hi.
Yan. Asawa ni Bonbon.
Hi, London.
<laughs>
Coco!
Ano pangalan mo ba, Iha?
Aisa po.
Ah, Aisa.
<laughs>
<laughs>
Si Aisa Marquez.
Buntis ka na ba?
Busog lang po.
Busog. <laughs> Sabi nito. Oh, batay mo si Kuya Bon.
Hi, Kuya Jim. Ingat ka lang dyan. At kay Tintin, magiging next Pinoy Idol yan. American Idol, may Pinoy Idol tayo. Philippine Idol.
Ganun.
Magaling kakanta.
Mm.
Ingat ka lagi dyan.
Asaan?
Oh, ng bebe.
Oo. Oo.
Merry Christmas ka mo. Happy New Year.
Merry Christmas!
Anak pa ni Senny lahat yan.
Jimmy! Ay, salamat at ako'y nakakarating ng Hong Kong.
Ganda mo.
London.
Mga apo mo ba yan?
Ah.
Anak nino to?
Senny.
Ah, anak ni Senny.
Senny, Senny.
Ito panganay.
Ah.
Bunso.
Bunso. Kain na.
Ah, si Proy at
Sige ate.
Ay, tanan lahat.
mag-asawa.
Hi! Happy New Year!
Happy New Year!
Ay,
Nash, oh!
Asa!
Nash! Camera, oh! Nash, tingin ka, oh!
Hi ka, hi ka, hi, hi, hi!
Oh, si Senny.
Hi!
Camera.
lahat ang magpupunta rito eh.
Ayan, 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 dali, smile.
Smile! Ah!
Okay, sayawan mo daw, sayaw mo na.
Hindi kayo kumain.
Lemon!
Oh. Yes, si B. Yes, si B2. Ayan si B1.
B1!
B1. Ayan si B1.
Loko! Ako si B1, ayan B2.
Si B2.
Mini-me.
Hindi kayo kumain, Sene. Ha?
Anak ba ni Seni lahat yan? Anak ni Seni lahat.
Oo.
Anak ni Seni lahat yan.
Tatlo.
Eh, yung ibang bata.
Kay Norita. Dalawa
Yan,
Nasa nando ng anak niya eh.
Kuya! Kuya! Napanood mo ba yung sa ano, yung sa TV interview doon sa nasa London siya?
Yeah.
Sino doon?
Yung napanood sa TV may interview nasa London siya eh.
Nang meron nga nang mabibenta si Jimmy Ron.
Hindi ko na.
Nakasama ko sa Saudi yun eh, kasi asawa, ano na, pangasawa niya, nurse eh.
Channel ano?
Channel 2.
Bakit siya interview? Ano yun?
Ala, yung sa, ano, sa, tungkol doon sa gobyerno, ano reaction nila doon sa nangyari nung nakaraan, yung may coup. Yun.
Hindi ko na ano.
Nakasama ko sa Saudi yun, baka kilala mo yun. Nakalimutan ko lang yung pangalan, baka masabi ko. Teka lang.
Madami kasi yung ano doon, madami Pilipino doon.
Ah.
Hindi kay Mark yun eh. Na ano lang.
Ah, nalagay mo na lahat.
Ano ba?
Yan. Oh, ng bebe.
Oh.
Batang bata pa din. <laughs>
Bigyan mo na sandaan yung mga bata. Hati-hati na lang sila.
Oh, ganda.
Go!
Nakakatuwa.
Ang laban namin yan.
Eh kung ala kayo niyan, baka malalagay pa kami na ng bebe. Ang inialagi, hindi kami marunong.
Inang.
Hey!
Hoy, Nash.
Hi ka, hi ka.
Sayaw, sayaw, sayaw.
Hi.
Dance, dance.
Hi.
Sayaw ka daw, sayaw.
Hi. Sayaw, sayaw.
Sayaw.
Ikebot!
Ikem.
Na, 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 na.
Ah.
Kembot!
<laughs>
Ay, yung ibaba yung...
Ganda ng damit mo ah.
Dante ano, kakagat na.
Otse.